Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga L G U sa Bicol Region at iba pang lugar sa bansa nagsimula ng magpatupad ng preemptive evacuation para paghandaan ang pagtama ng Bagyong Uwan. Bagyong Uwan naman, tinututukan ng pamahalaan. P N P, itinaas ang heightened alert dahil sa sama ng panahon. Ombudsman Remulla, kinumpirmang mayroon ng arrest warrant ang I C C laban kay Senador Bato de la Rosa. Pero kapatid nitong si Interior Secretary Jonvic Remulla, nilinaw na wala pang red notice laban sa dating P N P chief.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong araw ng Sabado, November eight, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy po ang mabilis na paglakas ng Bagyong Uwan habang patuloy na itong lumalapit sa bahagi ng karagatang malapit dyan sa Bicol Region. Huling namata nito sa layong five hundred seventy-five kilometers east ng Catarman, Northern Samar. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot ng one hundred fifty kilometers at bugsong aabot naman ng one hundred eighty-five kilometers per hour. Dala nito ang malalakas na ulan at hangin. Dahil po sa Bagyong Uwan, nakataas na ngayon sa Tropical Cyclone Wind Signal number three ang mga sumusunod na lugar.
Catanduanes, eastern portion ng Camarines Sur, eastern portion ng Albay at ang northeastern portion ng Sorsogon, maging ang northeastern portion ng Northern Samar. Signal number two naman, ang eastern portion ng mainland Cagayan Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, ang Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Quezon, Marinduque, Camarines Norte, nalalabing bahagi ng Camarines Sur, nalalabing bahagi po ng Albay, nalalabing bahagi ng Sorsogon, Burias Island at Ticao Island. At sa nalalabing bahagi po ng Northern Samar, northern portion ng Samar at northern portion ng Eastern Samar.
Signal number one naman sa Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, nalalabing bahagi ng Masbate, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Islands, Calamian Islands, Cuyo Islands, at sa nalalabing bahagi po ng Samar, nalalabing bahagi ng Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Bohol, Northern at Central portions ng Cebu, kasama ang Bantayan at Camotes Islands, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Negros Oriental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, gayon din sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, northern portion ng Agusan del Norte at northern portion ng Surigao del, del Sur. May gale warning sa northern, eastern at southern seaboards ng Luzon, eastern at central seaboards ng Visayas at eastern seaboard ng Mindanao. Inaasahang magiging isang super typhoon ito mamayang gabi o bukas ng umaga. Mga kabrigada, gaya ng laging paalala ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, maging handa at mag-ingat tayong lahat sa Bagyong Uwan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa gitna naman ng patuloy na paglakas ng Bagyong Uwan habang papalapit sa Hilagang Luzon, tiniyak po ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nakatutok ang pamahalaan sa pagtugon ng epekto ng sama ng panahon. Ayon sa Pangulo, naka-full alert na ang lahat ng ahensya ng gobyerno para matiyak ang kaligtasan ng publiko at mapabilis ang pagtugon sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng bagyo. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaninang umaga, nag-deploy na ang Philippine National Police ng higit apat na libong mga tauhan nito sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Region one. Kaninang umaga, nag-deploy na ang Philippine National Police ng higit apat na libong mga tauhan nito sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Region one, Region three, Region four A at Mimaropa bilang paghahanda sa papalapit na Bagyong Uwan.
Patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng pamahalaan sa Bagyong Uwan na nagbabadyang magdulot ng pinsala sa ilang bahagi ng bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, naka-full alert na ang lahat ng ahensya ng gobyerno bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyo. Nagpakalat na anya ang Department of Transportation at L T F R B ng mga bus at truck para sa evacuation, habang nakahanda ang D S W D, D P W H, Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Coast Guard para sa rescue at relief operations. May mga nakaantabay na ring lifeboats, rescue vehicles at relief goods sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng malakas na ulan at hangin. Kasunod naman ang direktiba ng D I L G, nagpapatuloy ang preemptive evacuation sa mga high-risk areas upang mailikas sa mga residente bago pa man tumama ang bagyo. Suspendido rin ang toll fees para sa mga emergency convoy at responders at may mga inilaan na special lanes para mapabilis ang paghahatid ng tulong. Nagsasagawa naman ng clearing operations ang M M D A at mga lokal na pamahalaan sa mga kanal at kalsada, habang nagbukas din ng mga parking areas ang ilang mall at gusali para magamit ng mga residente sa mga madalas bahain na lugar. Sa huli, muling nanawagan si Pangulong Marcos sa publiko na huwag magpakakampante, makinig sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at agad lumikas kung naninirahan sa mga delikadong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, naka-heightened alert na ang Philippine National Police bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Bagyong Uwan. Ang Office of Civil Defense naman may payo sa publiko na mag-imbak ng pagkain, tubig para sa tatlo hanggang limang araw. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaninang umaga, nag-deploy na ang Philippine National Police ng higit apat na libong mga tauhan nito sa iba't ibang rehiyon kabilang ang Region one, Region three, Region four A at Mimaropa bilang paghahanda sa papalapit na Bagyong Uwan. Mahigit walong libo pang mga pulis na kabilang sa Reactionary Standby Support Force ang handang i-deploy sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng bagyo. Meron din mga mobility assets na nakaantabay na para sa rescue, relief at evacuation operations. Samantala, pinapayuhan naman ng Office of Civil Defense ang publiko na mag-stockpile na ng mga pagkain, tubig at mga pangunahing pangangailangan para sa tatlo hanggang limang araw. Iwasan na rin ang mga hindi kailangang pagbiyahe at siguraduhin handa ang mga flashlight, transistor radio at baterya dahil posibleng magkaroon ng power outage o blackout. Para naman sa mga nakatira sa lugar na prone sa pagbaha at landslide, hinikayat na agad na lumikas kung kinakailangan.
Uh, it's time to stock, mag-stockpile na tayo ng pagkain, Tubig and uh, other supplies like first aid kits, no? Uh, mga mga kagamitan natin, good for three days. Kasi kung meron pong mga ganitong uh, pangyayari, pwede po tayong uh, nasa bahay lang at uh, marami mga establishment na hindi makapag-provide ng services. So uh, ang uh, ang aming payo talaga is uh, we have to be uh, kumbaga self-sustained tayo uh, in terms of basic uh, needs, no? Sa for three, three to five days.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Higit labing limang libong pamilya po ang inaasahang magsisilikas naman sa bayan ng Polangui bilang paghanda sa epekto ng Bagyong Uwan. Live mula dyan sa Bicol, Brigada Norris Minggoy, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ley and Brigada Sheila, andito tayo ngayon sa Centro Mall kung saan na ay taon-taon.
Kung saan taon-taon kapag mayroong uh, bagyo na paparating dito mismo sa probinsya ng Albay, ay ito ang kanilang uh, naging evacuation na ng uh, isang mall uh, dito sa nabanggit na bayan. And uh, aabot Brigada Ley and Brigada Sheila sa one hundred forty-eight families. Kapansin-pansin sa ating likuran, halos mga bata ang andito dito, kung saan nga ay umaabot sa two hundred seven children, two hundred forty na mga babae, two hundred one na mga lalaki. At uh, meron naman mga senior citizen na, na dalawampu't dalawa, apat na P W D at dalawang uh, solo parents. Higit fifteen thousand families o sixty thousand individuals ang posibleng ilikas ng lokal na gobyerno ng Polangui bilang paghahanda sa epekto ng Bagyong Uwan. Ayon kay Polangui Mayor Giselle Salceda, nasa apatnapu't apat na barangay ang kanilang ililikas ng mga residente kung saan prioridad nila ang vulnerable sectors. Kabilang sa mga barangay na nasa flood-prone areas ay Barangay Balangibang, Kinali, Ubaliw, at kung sakali man na makita na magkaroon ng landslide ay kanilang ipapalikas din ang mga residente na nasa upland area dahil sa maraming ulan ang ibubuhos dito sa lugar at maging sanhi ng pagguho ng lupa. Sa ngayon ay naghahanda na ang L G U Polangui ng food repacking na ipapamigay sa mga bakwita, katuwang ang Philippine Army, B F P, P N P at iba pang volunteers.
Identify po natin ang mga evacuation site po natin. Andyan po yung uh, Polangui Gymnasium, andyan naman po yung Bicol University Campus, P G, uh, meron din po tayo sa yung gusto Centro Mall, at saka meron po tayo sa Barangay Alnay, at saka sa Barangay Punso po.
Brigada Ley and Brigada Sheila, dito na sila mag, uh, magpapaumaga at uh, bukas din ng umaga, Brigada Ley and Brigada Sheila, ay mamimigay naman ang uh, lokal na gobyerno ng Polangui ng uh, relief food packs kung saan bago sila bumalik sa kanilang mga tahanan na kung magpapalabas ang uh, lokal na gobyerno ng Decamp Meta. one hundred forty-eight na families ang dito ngayon na tanging ang barangay Ubaliw lamang ang dito sa Centro Mall. In the heart of changing lives, ako si Brigada Norris Mingoy ng ninety-one point five Brigada News Legazpi, W C T News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, maaalala sa mga nakaraang taon partikular ng tumama ang bagyong Ondoy sa bansa. Isa ang barangay Bagong Silangan o Silang sa Quezon City sa labis na napuruhan nito. Kasunod nito, natuto na raw ang mga residente rito na maghanda agad tuwing mayroong mga malalakas na bagyong papasok sa Philippine Area of Responsibility. Kaya naman ngayon, tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang paghahanda para sa bagyong Uwan. Samantala, mga evacuation centers naman dito, all set na. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na raw bago para sa mga residente ng Bagong Silangan, Quezon City ang pagkakaroon ng pagbaha sa kanilang lugar dahil noong two thousand nine ay nasampula na raw sila ng malakas na hagupit ng Bagyong Ondoy.
Yung sapa at mga ilog, pati yung mga kanal, natakpan po ng mga basura. So ngayon, nung uh, time ng Ondoy, uh, Habagat, tsaka Ulysses, doon kami po binaha. Kasi na, yung, nabaharangan na po yung tubig na dumaloy po eh. Lalo na po pag binuksan po yung dam, doon po talaga umaapaw ang tubig.
Ma'am, normally hanggang ano yung pinakamababa at ano yung pinakamataas na baha na naranasan nyo na?
Yung second floor, ah, hanggang dyan sa may ano na yan, yung multipurpose na yan.
Mm.
Alagpas tao, siguro nasa fifteen feet.
fifteen feet.
Opo, tapos yung mga, yung, yung Ondoy yun ha, tapos yung mga baka, lumulutang na talaga.
Kasunod nito, bilang lesson learned na raw sila sa kanilang naranasan noon. Ngayon, tuwing may mga malalakas na bagyong pumapasok sa Philippine Area of Responsibility, ay agad na raw silang naghahanda.
Ay, inaano ko po agad yung mga anak ko yung go bag. Una-una kong inaano, gamot tsaka tubig talaga. Kasi sabi ko kahit wala tayong ano, basta may gamot, tubig, okay na yon. Biskut yun lang inaano ko sa kanila.
Samantala, naabutan din ng ating brigada team ang pagkasa ng emergency meeting ng kanilang barangay para paghandaan nga ang posibleng pagtama ng Bagyong Uwan. Ayon kay Kapitan Willie Cara, kabilang sa mga napag-usapan nila sa kanilang meeting ang paghimok ngayon sa kanilang mga nasasakupan na i-safety na nga ang kanilang mga sasakyan.
Pagsabihan na sila. Lalo yung mga masasakyan nila, uh, ilayo na nila Dahil mahirap kasing mag-rescue pag nandyan na yung tubig. So habang malayo pa, ilayo na nila sa mababang lugar, itaas na nila. Dahil kami, nahihirapan din kami kung ipaparada nila sa highway or sa daanan yung mga sasakyan nila, paano pa kami mag-rescue?
Kung sakali naman rumagasa ang tubig o bumaha sa kanilang lugar, ay tiniyak naman ni Cara na handang-handa na ang kanilang mga evacuation centers.
Yung sa atin na uh, tinaguriang uh, super evacuation center natin, napakaganda ng evacuation type. Limang palapag yan na nagka, pwede tayo mag-accommodate ng five thousand families. Na ginamitan na rin namin ng bagong sistema, yung uh, Computerized Evacuation Management Information System, C E M I S.
Agad naman ding ipinaliwanag ni Kagawad Fed Marcelo ang tungkol sa makabagong sistemang ito.
Yung bawat families po kasi, meron silang ah, profiling I D na tinatawag. Yung so, nakalagay dun sa I D na yon yung head of the family, yung spouse or asawa niya, or kung single man siya, wala yon. Tapos sa likod nun, nandoon yung mga dependents nila. Tapos, ini-scan na lang yon, may sarili, may unique Q R code yon. So pag in-scan mo dito yon, ah, lalabas yung pangalan niya, yung family niya. Tapos, pwede nila lang din i-check kung, kung wala siya dito or nandyan siya. Tapos kung meron silang pregnant na kasama, or merong pregnant sa family, tapos kung meron silang pet, or kung meron silang sasakyan.
At ito nga mga kabrigada, no, sinilip na rin natin yung isa sa mga evacuation centers dito sa Bagong Silangan sa Quezon City. At kung makikita nyo, ito mga tent dito ay nakalatag na. So as of now, nasa eighty tents daw yun nandito sa mismong ano pa lang na to, mismong palapag pa lang na ito. At pag tinry natin pumasok para makita natin kung gaano to kalaki, so pag pumasok ka, malaki siya. So good for family na talaga siya kapag nagstay ka dito. At sinasabi nga no, na kapag ka medyo maliit lang yung pamilya, minsan ng isang tent, mga two families daw ang pupwedeng kumasya dito. So itry natin siya. So kapag humiga ka kasi, so malaki-laki pa yung mga space na pupwedeng maano, kumbaga, ma-occupy ng ibang family. Pero maliban dyan, meron pa nga silang ibang mga ano dito, mga facilities na makakatulong naman din sa mga mag-evacuate dito, no? Kasi alam naman natin kapag ka bumaha, minsan hindi naman agad bumababa itong mismong tubig. At ito nga yung isa sa mga sinasabi ko sa inyo dahil meron silang child-friendly space dito kung saan possible nga na magstay yung mga bata na kasama ng mga pamilya na may evacuate dito. At makikita nyo dito na merong mga laruan, mga stop toys. Nandito si Mickey Mouse, uh, meron din tayong cute color orange, orange, kulay orange na ating ano, na ating um, stuffed toy. And at the same time, dito naman sa gilid, kung meron tayong child-friendly space dyan, meron din tayong tinatawag na women's friendly space. So dito possible na magstay yung ano, no, kapag ka, kunyari boring ka na, Pwede ka magbasa dito dahil meron din sila mga basahin or pwede ka rin naman na mag-cellphone kung ikaw ay parang kumbaga boring dahil naghihintay nga dito sa mismong um, evacuation centers bago talaga ano bumaba yung mga tubig sa mga bahay-bahay. Matapos ko nga ipakita yung mga parti-, partition ng mga tents as well as itong mga child-friendly space at saka yung women's-friendly space, eh meron din silang tinatawag na consultation room. Um, from the word, ito yung ginagamit para kapag kunyari may mga nagkasakit dito sa evacuation center, eh po pwede silang dalhin dito, pwede silang magpa-check up. And at the same time, nandito yung mga gamot na po pwede nilang inumin. For example na lang itong doxycycline na ginagamit naman din kapag lumusong ka sa baha.
Ngunit maliban nga sa mga pasilidad na aking nabanggit, ikinwento rin ni Marcelo na magsasagawa sila ng libreng pakain sa mga evacuees at maging pagbibigay ng hygiene kit kung sakali nga na magkaroon ng paglikas dala ng Bagyong Uwan.
Patuloy naman ding umaasa ang bawat residente na naturang lugar na hindi ito makakaapekto sa kanilang hanap buhay, ari-arian at maging sa kanilang buhay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nag-issue na umano ng warrant of arrest ang International Criminal Court o I C C laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Ito ang kinumpirma ni Ombudsman Boying Remulla sa kanyang programa sa radyo. Ayon kay Remulla, ang kaso laban sa dating P N P chief ay may kinalaman din sa kasong kinakaharap na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kanyang war on drugs. Sabi ng Ombudsman, nakuha raw niya ang impormasyong ito mula kay Department of Justice Officer in Charge Eric Vida. Sa kabila niyan, nilinaw ng D O J na bine-verify pa nila ang impormasyon sa pagpapaaresto kay Senador Bato. Samantala, inihayag naman ng Department of the Interior and Local Government na wala pang actionable document kaugnay ng umano'y warrant of arrest mula sa I C C laban kay Senador Bato.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mga kabrigada, mag-ingat po dahil medyo malakas at malawak ang paparating na Bagyong Uwan. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.